Ronnie Boy! Mas kilala talaga oh. Malaki talaga yan ah.
Wala.
Ano lang, puro viewing lang.
Viewing lang yan lahat. Yan pa, maglibre. Libre nila. Puro nga.
Dati may libreng ano, facial eh.
Ano? Facial?
Facial.
Oh. Dapat nga yung payong na lang, oh, kahit payong na lang. Right. Kahit payong na lang, oh. Pamigay nila. Ayun na yung bagong jeep. Ay, yan oh.
Hmm. Ayan, bago. Zero four.
Parang ano.
Parang,
Bagay, okay na rin yan. Pero electric din yan, di ba? No?
hmm.
Video ako dito para ano.
Pwede pa yata malupat yun.
Kaya nga, pwede pa yun. Wala ko yun.
Pwede pa.
Ito guys. Magandang umaga, tanghali, hapon sa ating lahat dyan guys. Ayan guys, yung pinaglalaban nating ating naglalaban natin guys na karapatan nating mga Pinoy na na hindi maiwaglit sa ating isipan mula nung pagkabata ng ating mga ninuno hanggang ngayon po guys ay sa ating mga kabat sa, at sa akin at sa lalo na sa mga anak apo natin madarating na nakagisna na po natin guys na yung jeep talaga dyan, dyan, dyan guys na tinatawag natin pangbansang jeepney. Ngayon guys ay mawala na po sa atin yan. Lahat-lahat dyan guys kasi pinalitan na po ngayon ng electric jeep. Kaya masakit man isipin guys, wala na tayong magawa guys kasi napag-anuhan na guys at napirmahan na po ng ating presidente. Lahat-lahat guys na i-peace out na po guys. Kawawa naman ang ating mga operator na maliliit na operator dyan na walang kaya ng, di na kayang bumili ng mga bago guys. Masakit man isipin pero wala na tayong magawa guys. Ano? Kaya yan na guys, yung nakikita yung mga electric jeep guys. Yun na po yung kapalit ng ating pambansang jeepney guys. Balang araw guys, hindi na nat wala na tayong masilayang mga pambansang jeepney nga guys kasi at na anuhan na, naapurbahan na lahat-lahat ni President na i-peace out na talaga lahat ng mga lumang jeep. Karamihan talaga luma na din pero may mga bago-bago. Ingan ilan-ilan lang pero peace out na rin yan guys. Kaya ito na guys, wala na tayong wala na tayong magawa dyan. Bye-bye na lang sa nakagisnan nating jeep, no? Mula pa ng aking ninuno, may jeep din yon hanggang sa ako'y tumanda na. Yun pa rin ating sinasakyan dahil nakakatipid din tayo kahit papaano, hindi na tayo maglakad kung saan natin sila hintayin. Andyan lang sa tapat. Dadaan ngayon guys, wala na guys. Iba na ngayon. Ang hirap na ng panahon ngayon guys. Hindi natin alam ano pang mga madadatnan ng ating mga generation dahil sa kakulangan ng ating mga pamamalakad dito sa ating Pilipinas. O yan lang guys, maraming maraming salamat. God bless us all. Bye bye.